Isa lang.
Oh, tag-iisa lang. Ah, ganun lang yan. Kasi lilinisin natin. Ah, lilinisin natin. Tandaan huwag ibagsak. Kukunin natin yung star sa taas dito sa loob ng building. Papasama tayo ng mga chikiting. Psst! Samahan niyo ako, kunin natin yung star sa taas. Kayong dalawa, kunin natin yung star. Na, tag-iisa tayo. Eh, dadalhin lang natin doon sa ano. Dalhin lang natin doon sa clubhouse. Please. Na, kunin natin doon sa taas yung mga star.
One floor lang ba yan?
Ha?
One floor ba yan?
Second floor.
Yes, sir.
Na. Iwan nyo muna dyan. Kukunin natin. Kunin namin yung star na malaki sa taas. Iba, idadalhin natin doon sa ano, sa clubhouse kasi ano natin doon aayusin. Lilinisin. Na. Ito mga alalay ko. Papasko na kasi. Kailangan natin ayusin. Lilinisin natin pala, lilinisin. Andito yung star namin dito sa building. Yan, kunin niyo yung isa. Tag-isa kayo, bilis. Kukunin ko yung isa. Buhatin mo.
Tayo isa lang.
Oh, tag-iisa lang. Ah, ganun lang yan. Kasi lilinisin natin. Ah, lilinisin natin. Tandaan, huwag ibagsak. Dandahan, baka masira. Ayusin natin to. May sira na pala yung pula. Oh. Ito yung bagong building namin. Linis, linis tayo. Maglilinis tayo ng star. Lagyan niyo muna doon sa ano, sa clubhouse. Please. Sira na pala yung pula na yan. Ayusin. Dami na rin alikabok, oh. Maalikabok. Maalalay ko, oh. <laughs> Eh, lagi naman sila nanghihiram ng bola kaya doon sa kabila, sa harap. Pasok natin sa loob. Nakakuha ko ng assistant ng dalawang chikiting. Ah.
Aayusin natin itong star kasi yung isang star na pula ayun, oh, sira na. Wasak. Ito, lilinisin lang to. Yan, ganyan. Yan. Yan, lagay mo lang dyan. Thank you, thank you.
Saan ilalagay, kuya, to?
Sa ano, sa kung saan pwede paglagyan.
Ay, gagi.
Ganda, baka masira.
Wait.
Okay, thank you.
Wait.
Yan na, star. Sira na pala to. Marupok na yung ano. Marupok. Papalitan na naman itong ano, plastic. Yung star namin malalaki. Big star. Ah, inunti-unti ko nang nilabas yung mga star dito. Tapos ito naman, kapis. Kapis to, kapis. Ayan, kapis dalawa. Ito, tagal na rin to. Baka palitan na rin to ng ano, yung plastic niya. Pangit na tingnan. Pati ito, papalitan na rin. Sira na, oh. Yan, dami na to.